Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel, kung saan pinapanatili ka naming updated sa mga pinakabagong balita sa entertainment. Ngayon, inaalala namin ang iconic na si Connie Francis, na pumanaw sa edad na walumpu't pito. Kung fan ka ng classic na musika o mahilig ka lang makarinig tungkol sa mga maalamat na artist, manatiling nakatutok. Ito ay para sa'yo. Kilala sa kanyang walang hanggang mga hit tulad ng Where the Boys Are at Stupid Cupid, si Connie Francis ay isang tunay na pioneer sa mundo ng musika. Ngunit ngayon, hindi lang kami tumutuon sa kanyang musika, ginagalang namin ang kanyang hindi kapanipaniwalang pamana. Si Connie Francis, ipinanganak na Concetta Rosa Maria Franconero noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't walo, ay sumikat sa huling bahagi ng limampu at unang bahagi ng animnapu. Siya ay naging isa sa mga pinakamalaking babaeng bituin sa kanyang panahon, na may karera na sumasaklaw sa mahigit anim na dekada. Nabihag ng kanyang boses ang puso ng milyon-milyon, at ang kanyang mga kanta ay naging soundtrack ng isang henerasyon. Ang kanyang hit noong isang libo siyam na daan at limampu't siyam, Who's Sorry Now, ay simula pa lamang. Sa paglipas ng mga taon, naglabas si Connie ng mahabang listahan ng mga chart toppers at di malilimutang kanta na naging dahilan ng kanyang pangalan. Huwag nating kalimutan, naging trailblazer din siya para sa mga kababaihan sa musika, lumalabag sa mga hangganan at nagtatakda ng mga rekord sa daan. Ngunit ang buhay ni Connie ay hindi lamang tungkol sa glitz at glamour. Sa likod ng mga eksena, hinarap niya ang mga personal na trahedya at pakikibaka na buong tapang niyang ibinahagi sa kanyang mga tagahanga. Sa mga panayam, madalas niyang ipahayag ang tungkol sa kanyang mahihirap na laban, kabilang ang pagkawala ng kanyang ama at ilang personal na paghihirap. Sa kabila ng lahat ng iyon, hindi sumuko si Connie sa kanyang pagkahilig sa musika. Patuloy siyang gumaganap sa loob ng mga dekada na ipinapakita sa amin na ang tunay na dedikasyon ay hindi kumukupas. Ngunit ang kanyang lakas ay hindi lamang sa kanyang karera ito, ay sa kung paano niya namuhay ang kanyang buhay, masyadong. Kahit na maaaring wala na sa atin si Connie, ang kanyang impluwensya sa pop culture ay walang hanggan. Ang mga kanta tulad ng Stupid Cupid, Where the Boys Are, at Everybody's Somebody's Fool ay may espesyal na lugar sa puso ng mga tao ngayon. Hindi lang siya isang trailblazer sa pop, ngunit nakipagsapalaran din siya sa country, jazz, at kahit na Italian music na nagpapatunay na kaya niya ang lahat. Ang kanyang epekto ay nararamdaman pa rin ng napakaraming artista ngayon, at kung nahum mo na ang kanyang mga kanta o narinig mo ang isa na tumutugtog sa isang pelikula, alam mo kung gaano niya naantig ang mundo. Ngayon, habang nagpapaalam tayo sa maalamat na si Connie Francis, ipinagdiriwang natin ang kanyang buhay, ang kanyang musika, at ang kanyang hindi maikakaila na pamana. Siya ay higit pa sa isang mang-aawit, siya ay isang biyako ng pag-asa, katatagan, at biyaya, at ang kanyang boses ay mananatili magpakailanman sa puso ng mga taong nagmamahal sa kanyang musika. Maaaring nawalan tayo ng isang ikon, ngunit ang diwa ni Connie ay hindi maglalaho. At sa palagay ko kaya kong magsalita para sa ating lahat kapag sinabi kong salamat, Connie, para sa musika at mga alaala. Magpahinga sa kapayapaan. So, ano ang paborito mong kanta ni Connie Francis? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa pagpupugay na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa mga alamat ng musika. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.